Hello guys, maglampas na guys. Ratam na itong sili. Hi guys, mag-abono ta guys sa atong sili. Hello guys, kain tayo kamuti guys oh. Kamuti at saging guys. Pananghalian tayo guys ng saging tsaka kamuti. Shout out sa mga kumakain ng kamuti dyan. Ang taong kumakain ng kamuti guys, masaya ang kanyang buhay. Kasi ito libre. Itong saging libre pa ito mga kaibigan. Kaya pag kumakain ka nito, masaya yung buhay. Kasi libre. Kaya sa bundok mga kaibigan, mga pagkain libre. Masipag ka lang magtanim. Kaya itong kamuti at saging libre po ito. Kaya kumuha ka lang sa paligid. Pag may tanim ka mga kaibigan. Pero kapag wala kayo tanim, hindi ka makakain ito. Shout out sa mga kumakain ng kamuti dyan. Kumakain ng saging. Shout out sa inyong lahat. Ayan po yung vlog natin today. Shout out sa mga mga maganda at pogi sa buong mundo. At saka shout out sa aking magandang misis. Yan, yan yung misis ko pinapa, pinakamaganda sa balat ng lupa.